Pakinggan ito for twenty-one days. Oo, ulitin mo araw-araw kasi ito ang magbabago ng buong buhay mo. Kapag tinapos mo ang video na to, magsisimula kang makita ang mundo sa ibang paraan, ang paraan ng isang tunay na milyonaryo. Alam mo ba na ang utak mo ang pinakamalakas na makina sa buong mundo? Kung iniisip mo ngayon na mahirap yumaman, na parang imposible sa sitwasyon mo, stay ka lang dito. Kasi malalaman mo kung bakit ninety-seven percent ng tao ay stuck sa kahirapan, habang yung three percent lang ang umaangat. At paano ka pwedeng sumali sa maliit na grupong yon? Ang tanong, bakit kahit sobrang hardworking mo, parang hindi pa rin sapat? Bakit kahit overtime ka, kahit lahat ginagawa mo para sa pamilya mo, wala pa ring breakthrough? Bakit parang paulit-ulit ang cycle ng bayarin, utang at stress? Ang sagot ay hindi nakatago sa mas maraming trabaho. Nasa utak mo ito. And today, I will teach you exactly how to reprogram your isip para lumabas ka sa cycle na yan at magsimulang mag-isip, kumilos, at kumita tulad ng isang milyonaryo. Pero bago tayo pumunta doon, pag-usapan natin ang totoo. Ang hirap mabuhay kapag lahat ng pera mo parang dumadaan lang sa kamay mo. Yung sahod, pagpasok pa lang, parang nawala na. Bayad sa kuryente, tubig, renta, tuition ng mga bata, bigas, ulam, ubos agad. Minsan, wala ka pang natira para sa sarili mo. Alam mo yung pakiramdam na hindi ka makahinga sa dami ng responsibilidad? Yung tipong gusto mong magpahinga pero hindi pwede? Kasi pag huminto ka, may babagsak na bayarin bukas. Yan ang tinatawag kong pressure cooker ng buhay. At hindi lang ito tungkol sa pera. Ito rin ay tungkol sa dignity mo. Yung feeling na kahit anong gawin mo, hindi ka umaasenso. Nakikita mo yung mga kapitbahay o kamag-anak na may mas magandang bahay, mas magandang sasakyan, mas masayang buhay, tapos tatanungin mo sarili mo, ano bang mali sa akin? Bakit sila nagawa nila at ako hindi? Masakit, di ba? Pero ang katotohanan, hindi ito tungkol sa swerte. Hindi ito tungkol sa kung sino ang may masamang ugali o masipag. Ang tunay na dahilan ay ang programa sa isip mo. Isipin mo ang utak mo na parang computer. Kung ano ang program na naka-install, yon ang resulta na makukuha mo. Kung ang program sa isip mo ay, mahirap ako, kailangan kong paghirapan ang lahat, pera ay laging kulang, guess what? Uulit-ulit itong mangyayari sa buhay mo, kahit anong trabaho ang pasukin mo. Kahit pa manalo ka ng konting pera, mawawala rin kasi hindi nagbago ang programa sa isip mo. Pero eto ang maganda.
Pwedeng palitan ang program na yan. Yes, pwede mong i-reprogram ang utak mo para mag-isip ng tulad ng milyonaryo. Hindi mo kailangang maging genius. Hindi mo kailangang mag-abroad o maghanap ng bagong boss. Ang kailangan mo lang ay intindihin kung paano gumagana ang isip mo at paano ito baguhin para makuha mo ang gusto mong resulta. Naalala ko noong panahon na ako mismo ay hirap na hirap. Gumigising ako ng maaga, pumapasok sa trabaho, pagod na pagod pag-uwi. Tapos may utang pa rin. Doon ko natutunan ang sinabi ni Bob Proctor, "You don't get rich by working harder. You get rich by thinking differently." Boom! Parang may sumabog sa utak ko nun. Na-realize ko, oo nga, hindi naman masipag lang ang mga milyonaryo. May alam silang hindi ko alam. At yun ang mental code na kailangan kong matutunan. Ito ang sentelha ng pag-asa na gusto kong ibigay sa'yo ngayon. Hindi mo kailangan manatili sa sitwasyon mo. Hindi mo kailangan tanggapin na ito na lang ang buhay mo. Pwede mong baguhin ang takbo ng tadhana mo at magsisimula ito sa pag-reprogram ng isip mo gamit ang isang simpleng teknik na ituturo ko sa iyo sa video na to. Kapag tinutukan mo ito, araw-araw sa loob ng twenty-one days, magsisimula kang maramdaman ang shift. Parang may gumagaan, parang bumubukas ang pinto ng mga oportunidad. Pero bago ko ituro ang teknik na ito, gusto ko munang isipin mo ang dahilan kung bakit mo gustong magbago. Hindi sapat na gusto mo lang ng pera. Kailangan malinaw kung para saan ito. Para sa pamilya mo ba? Para sa kinabukasan ng mga anak mo? Para hindi na kayo matakot sa tuwing may emergency? Kasi yan ang magiging gasolina mo para manatiling consistent sa bagong mindset na ituturo ko. Kaya kung handa ka nang i-rewrite ang destiny mo, tapusin mo ang video na to. Ang susunod na parte ay ipapakita ko sa iyo kung ano mismo ang code na ginagamit ng mga milyonaryo para hilahin ang pera, oportunidad at biyaya sa buhay nila. This is where the real transformation begins. Ito na. Ito ang part na marami ang nag-aantay. Kasi dito ko ibibigay ang mismong teknik, ang code na ginagamit ng mga milyonaryo para baguhin ang kanilang isip at buhay. Tandaan, hindi ito magic, hindi ito lotto, hindi ito get-rich-quick scheme. Pero kapag ginawa mo ito araw-araw, parang magic ang resulta. Ang unang hakbang ay awareness. Kailangan mong makita na ang utak mo ay parang magnet.
Kung ano ang laman ng isip mo, yon ang hinihila mong realidad. Kung lagi mong iniisip na kulang ang pera, lagi kang makakaranas ng kakulangan. Kung lagi mong iniisip na ang hirap kumita, magiging mahirap nga. Kaya ang unang assignment mo ay bantayan ang iniisip mo, lalo na tungkol sa pera. Subukan mo sa loob ng isang araw. Bilangin mo ilang beses mo nasabi sa sarili mo na, wala akong pera, ang mahal naman yan, di ko kaya yan, baka hindi mag-work. Magugulat ka kung gaano karami. Kasi yan ang program na paulit-ulit na umiikot sa utak mo kahit hindi mo namamalayan. Ang tawag dito ni Bob Proctor ay paradigm, isang set ng beliefs na nagkokontrol ng mga actions at resulta mo. Ngayon, para palitan ang paradigm mo, kailangan mo ng bagong program. Ito ang technique, autosuggestion at visualization. Ito ang sikreto ng mga milyonaryo. Bago sila magkaroon ng malaking negosyo, bago nila makita ang resulta, nakikita na nila ito sa isip nila. Paulit-ulit nila itong iniisip hanggang sa maging parte ito ng kanilang identity. Gawin natin practical ito. Araw-araw, sa umaga pagkagising mo at sa gabi bago matulog, isulat mo at sabihin mo ng malakas, deserve ko maging milyonaryo. Biyaya at pera dumadaloy sa buhay ko araw-araw. Ako ay bukas sa abundance. Ang pamilya ko ay blessed. Ulitin mo ito ten beses habang ini-imagine mo na nangyayari na ito. Imagine mo na hawak mo na ang pera. Imagine mo na bayad na lahat ng utang. Imagine mo na masaya ang pamilya mo kasi wala nang problema sa pera. Ang tawag dito ay mental rehearsal at sinasabi ng neuroscience, gumagana ito dahil nire-rewire nito ang utak mo. May mga taong magsasabi, eh parang niloloko ko lang sarili ko, wala naman akong pera. Pero tandaan mo, hindi mo sinasabi ito para i-deny ang reality mo. Sinasabi mo ito para lumikha ng bagong reality. Kasi kung lagi mo lang inuulit ang nakikita mo ngayon, paano ka lalabas dyan? Kailangan mo munang baguhin ang loob bago mabago ang labas. At ito ang mas malalim pa, ang pananampalataya, faith. Kung wala kang faith, wala kang lakas para ulit-ulitin ito araw-araw. Ang faith ay hindi lang tungkol sa relihiyon, kundi ang tiwala na may dumarating na mabuting bagay kahit hindi mo pa nakikita. Yan ang ginagawa ng mga milyonaryo. Naniniwala sila sa vision nila kahit walang pruweba sa simula. Isipin mo na lang ang isang magsasaka. Bago pa man niya makita ang halaman, nagtatanim na siya ng buto, dinidiligan, inaalagaan, kahit wala pa siyang nakikitang bunga. Bakit? Kasi may faith siya, na tutubo ito.
Ganon din ang ginagawa mo sa isip mo kapag nag-visualize ka. Nagtatanim ka ng buto ng bagong buhay mo. Ang susi dito ay consistency. Hindi pwedeng isang beses lang. twenty-one days is just the beginning. Kasi ang utak natin may tinatawag na neuroplasticity. Ibig sabihin, nababago ang wiring nito kapag inuulit-ulit natin ang isang bagay. Kapag consistent ka, darating ang araw na hindi mo na kailangan pilitin isipin ang abundance, automatic na itong iisipin ng utak mo. At doon magsisimula pumasok ang mga bagong ideas, bagong opportunities, bagong tao na tutulong sa'yo. Pero mag-ingat ka. Habang nagsisimula kang baguhin ang isip mo, may mga taong tatawanan ka. Minsan kamag-anak pa o kaibigan. Sasabihin nila, "Ang corny mo naman, hindi totoo yan. Nag-aaksaya ka lang ng oras." Ito ang tinatawag na crab mentality. Imbes na hilain ka pataas, hihilahin ka pababa para hindi ka makaakyat. Dito papasok ang diskarte ng milyonaryo. Huwag mong hayaang pumasok sa isip mo ang negatibong boses na yan. Piliin mong makinig sa boses na magdadala sa'yo sa taas. Para mas madali, gawin mong parte ng araw mo ang pag-reprogram ng isip mo. Pwede habang naglalakad ka papuntang trabaho, habang naghuhugas ng pinggan, habang nasa jeep, pakinggan mo ang sarili mong affirmations o kaya ang mga teachings ni Bob Proctor para araw-araw na naaalala ng isip mo kung sino ka talaga. Isang taong may kakayahang maging milyonaryo. At huwag mong kalimutan ang gratitude. Sa bawat araw, maglista ka ng tatlong bagay na thankful ka, kahit gaano kaliit. Kasi kapag nagpapasalamat ka, sinasabi mo sa utak mo na marami ka ng biyaya at dahil doon, mas marami pang darating. Yan ang law of vibration at law of attraction na sinasabi ni Bob Proctor. Kung ano ang frequency ng isip mo, yun ang reality na maa-attract mo. So ngayon, may code ka na. Awareness plus autosuggestion plus visualization plus gratitude plus faith. Yan ang milyonaryong formula. Pero paano mo ito gagawin consistently kahit may problema, kahit may negatibong tao sa paligid, kahit pagod ka? Yan ang diskarte na pag-uusapan natin sa susunod na bahagi. Ang step-by-step routine para ma-practice mo ito araw-araw hanggang maging automatic. Ngayon na alam mo na ang code, ang tanong ay, paano mo ito maipapasok sa araw-araw na buhay mo? Kasi aminin natin, madaling ma-inspire habang nanonood ng video, pero after nito, babalik ka na naman sa trabaho, sa traffic, sa stress, at parang wala nangyari.
Kaya dito papasok ang tunay na diskarte. Kasi ang reprogramming hindi isang beses lang ginagawa. Lifestyle ito. Unang step, gumawa ka ng morning routine na simple pero powerful. Hindi kailangan magtagal ng isang oras kung wala kang oras. Kahit ten to fifteen minutes, sapat na basta consistent. Pagkagising mo, huwag ka agad kumuha ng cellphone at tignan ang social media. Kasi kung ano ang unang papasok sa isip mo sa umaga, yun ang magsiset ng tone ng buong araw mo. Imbes, gawin ito. Tahimik na umupo o humiga. Huminga ng malalim tatlong beses. Bitawan ang stress at isipin na bago na ang araw na ito. Sabihin ang affirmations mo. Tulad ng tinuro ko sa Block two, ulitin mo ng malakas. Deserve ko maging milyonaryo. Biyaya at pera dumadaloy sa buhay ko araw-araw. Ako ay bukas sa abundance. Habang sinasabi mo ito, damhin mo talaga na totoo ito. Visualization. Isara ang mata mo at imagine mo na nakuha mo na ang mga bagay na gusto mo. Isipin mo ang pamilya mong masaya, bahay na gusto mo, freedom na gusto mo. Damhin mo ang saya at pasasalamat na parang nangyari na. Gratitude. Sabihin mo tatlong bagay na thankful ka ngayon. Kahit maliit lang, tulad ng may pagkain ka, may trabaho ka, may mahal ka sa buhay. Ito lang gawin mo every morning. At kung kaya mo, gawin mo rin bago matulog para bago ka makatulog, yan ang huling iniisip ng utak mo. Pangalawang step, bantayan ang salita at iniisip mo buong araw. Ito ang mahirap sa simula kasi automatic na ang luma mong programming, pero unti-unti matututo ka na mapapansin kapag may lumabas na negatibong salita. Halimbawa, pag may nagtanong at gusto mong sabihin, "Wala akong pera." Baguhin mo ito at sabihin mo, "Priority ko muna ang ibang bagay ngayon," o "Alam kong darating din ang pera para dito." Hindi ibig sabihin nagsisinungaling ka, kundi hindi mo inuulit ang lumang program ng kakulangan. Pangatlong step, surround yourself with the right environment. Kung lagi kang kasama ay mga taong puro reklamo, puro negativity, mahihila ka pabalik sa dati. Hindi ibig sabihin iwanan mo ang pamilya mo o kaibigan, pero piliin mo kung sino ang pinakikinggan mo. Kung wala ka pang mga kaibigan na positibo, gamitin mo ang online resources. Makinig ka sa mga mentors, sa mga podcast, sa videos tulad nito. Punuan mo ang isip mo ng mga boses na nagtutulak pataas. Pang-apat na step, action.
Oo, importante ang mindset, pero kailangan mo rin kumilos kapag dumating ang opportunity. Maraming tao gusto yumaman, pero pag may dumating na chance, natatakot. Dito papasok ang faith. Kasi kapag na-reprogram na ang utak mo, makakaramdam ka ng inspirasyon para gumawa ng bagong bagay, tulad ng simula ng side hustle, mag-invest sa bagong skill, kausapin ang bagong tao. Gawin mo ito kahit may konting takot. Kasi action ang tulay mula sa imagination papunta sa realidad. At syempre, huwag mong kalimutan na may resistance sa simula. Parang nag-gym ka for the first time. Masakit sa umpisa, parang gusto mo sumuko. Ganon din sa mental reprogramming. Sa unang linggo, mararamdaman mo na may bumubulong sa isip mo, "Wala namang kwenta to, hindi ka naman yayaman dyan, sayang oras mo." Ito ang old paradigm na sinusubukang hilahin ka pabalik. Pero kung malalampasan mo ang resistance na yan at manatiling consistent, biglang magiging mas madali. Para bang automatic na at hindi mo na kailangan pilitin. At may isang bagay pa, kailangan mong bitawan ang guilt tungkol sa pera. Maraming Pilipino lumaki na sinasabihan na ang pera ay masama, na ang yaman ay para sa mga sakim, o na mahirap ang mas mapupunta sa langit. Pero isipin mo, kung wala kang pera, paano ka makakatulong? Paano ka makakapag-donate, makakapagbigay sa simbahan, makakatulong sa pamilya? Ang pera ay tool lang. At kapag napunta sa mabuting tao, mas maraming mabuting mangyayari. Kaya bahagi ng diskarte mo ay palitan ang paniniwala mo tungkol sa pera. Sabihin mo sa sarili mo araw-araw, "Ang pera ay mabuting bagay. Dumadating ito sa akin para magamit ko sa mabuting paraan. Mas marami akong pera, mas marami akong natutulungan." Yan ang mindset ng milyonaryo. At ito ang isa pang tip. Gumawa ka ng journal. Araw-araw, isulat mo ang affirmations mo at ang mga ideya na pumapasok sa isip mo. Marami sa mga ideyang yan ay magiging susi sa next level mo. Yung iba, baka parang maliit na ideya lang, pero kapag ginawa mo, pwedeng magbukas ng malaking oportunidad. Tandaan, ang utak mo ay creative kapag hindi ito laging occupied ng worry at takot. At tandaan mo, ang consistency ang tunay na sikreto dito. Kahit gaano kaganda ang teknik, kung hindi mo ito gagawin araw-araw, wala ring mangyayari. Kaya gawin mong non-negotiable ang mindset practice mo. Parang toothbrush lang, hindi mo pwedeng palampasin. Kasi kapag naging parte na ito ng identity mo, hindi na effort, kundi natural na.
Sa susunod na parte, pag-uusapan natin kung ano ang magiging resulta kapag nagawa mo ito ng tuloy-tuloy. Paano magbabago ang isip mo, ang emosyon mo, at ang tadhana mo. Dahil kapag naabot mo ang point na iyon, hindi lang pera ang mababago, buong buhay mo. Kapag sineryoso mo ang mga hakbang na tinuro ko, darating ang araw na mapapansin mong nagbago ka na. Hindi agad sa labas mo makikita, kundi sa loob. Mapapansin mong mas kalmado ka na kahit may bayarin. Mas mabilis kang makakita ng solusyon sa problema. Mas konti ang worry at mas marami ang excitement. Yan ang unang senyales na nareprogram na ang isip mo. Imagine ito. Gumigising ka sa umaga, hindi na mabigat ang dibdib mo. Hindi ka na nangangamba kung saan ka kukuha ng pambayad kasi alam mo na darating ang pera sa tamang oras. Nakikita mo na ang mga anak mo masaya, kumakain ng maayos, nakapag-aaral, nang hindi ka kinakabahan kung makakabayad ka sa tuition. Nakikita mo ang sarili mo na nakakabili ng mga bagay hindi dahil luho, kundi dahil deserve mo ito. Nakakatulong ka na sa magulang mo, sa kapatid mo, sa community mo. Hindi mo na iniisip na maliit lang ang mundo mo kasi alam mo na may mas malaking mission ka. Ito ang tunay na transformation. Hindi lang basta may pera ka. Ang tunay na transformation ay ang pagiging malaya. Free sa takot, free sa utang, free sa guilt. Nagiging creator ka ng buhay mo, hindi na victim. At ang pinakamagandang pakiramdam sa lahat ay yung alam mong ikaw mismo ang gumawa nito. Hindi ka umasa sa swerte, hindi ka umasa sa ibang tao. Ginamit mo ang isip mo, at ngayon nakikita mo ang bunga. At dahil nagbago na ang isip mo, nagsisimulang dumating ang mga bagay na dati parang imposible. May nakikilala kang tao na magbibigay ng oportunidad. May biglang offer sa trabaho o negosyo. May biglang idea na pag ginawa mo, may kita. Ang tawag dito ni Bob Proctor ay Law of Vibration. Dahil nasa mas mataas na frequency ka na, umaayon na ang mundo sa bago mong energy. Hindi ibig sabihin na wala ng problema. Pero iba ka na humarap sa problema. Kung dati panic agad, ngayon kalmado ka at alam mong may solusyon. Kung dati takot ka kumilos, ngayon mas confident ka kasi alam mong kaya mo. Kung dati akala mo limitado ka sa kung anong meron ka, ngayon alam mong pwede mong likhain ang gusto mo. Yan ang kapangyarihan ng bagong paradigm mo. At hindi lang ikaw ang nakikinabang. Dahil ikaw ang haligi ng pamilya mo, ikaw ang ilaw ng tahanan mo, ikaw ang nagdadala ng bagong kultura sa buong pamilya. Ang mga anak mo makikita ang bagong example na ito at gagayahin nila. Sila rin matututong mag-isip na hindi limitado.
Iyan ang totoong pamana, hindi lang pera, kundi mindset. Kaya ang epekto ng desisyon mo ngayon ay mararamdaman ng buong pamilya at ng mga susunod pang henerasyon. Kaya ngayong natapos mo ang video na ito, hindi ito ending. Ito ang simula. Simula ng bagong tadhana mo. Tandaan mo, wala nang mas makapangyarihan pa sa isip na desidido at may malinaw na vision. Kung nararamdaman mo na parang may apoy na nagising sa puso mo habang pinapakinggan ito, huwag mong hayaan mamatay. Simulan mo ngayon. Isulat mo ang affirmations mo. Gawin mo ang visualization mamaya bago ka matulog. Gumising ka bukas na may panibagong desisyon na araw na ito ay magiging hakbang mo patungo sa pagiging milyonaryo. At gusto kitang imbitahan na sumama sa community natin ng mga taong kagaya mo. Mga taong hindi na gusto manatiling stuck sa kahirapan, kundi handang baguhin ang isip at buhay nila. Kasi mas madali ito kapag may kasama kang naglalakad sa parehong direksyon. Ang journey na ito ay hindi para sa lahat. Pero kung nararamdaman mong ikaw na ang susunod na milyonaryo sa pamilya mo, dito ka nabibilang. Huwag mong kalimutan, hindi aksidente na napunta ka sa video na ito. Ito ay pagkakataon para baguhin ang takbo ng buhay mo. Hindi mo kailangan ng perfect na sitwasyon para magsimula. Kailangan mo lang ng desisyon. Ang tadhana mo ay hindi nakaukit sa bato. Pwede mo itong isulat muli gamit ang isip mo. At simula ngayon, ikaw na ang may hawak ng panulat. Kaya ngayon, pakinggan mo ulit ito bukas at sa susunod na twenty-one days. Gawin mong parte ng buhay mo hanggang maramdaman mong natural na. At kapag nangyari yon, tingnan mo na lang ang paligid mo at mapapansin mong unti-unti nang bumabago ang lahat. Kasi kapag nagbago ang isip mo, nagbabago ang mundo mo.